Sa buong kasaysayan, ang impyerno ay isa sa pinakapambihirang misteryo na bumabalot sa isipan ng marami. Ngunit ano nga ba ang impyerno? Isa ba itong lugar na may iba't ibang antas ng parusa o ito ba ay isang estado ng espiritual na paghihiwalay mula sa Diyos? Sa video na ito, tutuklasin natin ang misteryo ng impyerno ayon sa Biblia at aalamin kung may iba't ibang antas nito. Pakinggan ang mga kwento at aral na maaaring magbigay liwanag sa iyong pananampalataya. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng iba't ibang paglalarawan tungkol sa impyerno. Hindi nito diretsahang sinasabi na may antas, ngunit ipinapakita nito na may iba't ibang anyo ng parusa at lugar ng paghuhukom. Narito ang tatlong pangunahing konsepto ng impyerno na binanggit sa Biblia. Sheol o Hades. Sa Lumang Tipan, ang Sheol ay inilalarawan bilang isang lugar ng mga patay, parehong mabuti at masama. Isang lugar na animoy naghihintay, ngunit hindi ito malinaw na binanggit bilang lugar ng parusa. Sa Psalm talata isang daan at tatlumput siyam bersikulo walo, sinasabi ni David, "Kung aakyat ako sa langit, naroon ka. Kung bumaba ako sa Sheol, naroon ka rin." Ang Sheol ay tila isang anino ng kamatayan, isang pansamantalang lugar kung saan ang lahat ng patay ay napupunta bago ang wakas na paghuhukom. Sa Bagong Tipan, ang Sheol ay mas kilala bilang Hades, ang Griyegong katumbas nito. Sa Luke talata labing-anim bersikulo dalawamput tatlo, ang kwento ng mayamang lalaki at si Lazaro ay nagbibigay ng mas malinaw na larawan ng Hades bilang isang pansamantalang lugar para sa mga makasalanan habang naghihintay ng huling paghuhukom. Sa Hades, nararanasan ng mga makasalanan ang paghihirap, habang ang mga matuwid ay nasa piling ni Abraham sa kaligayahan. Gehenna. Ang Gehenna ay madalas na binabanggit ni Jesus bilang simbolo ng walang hanggang kaparusahan. Sa Mateo talata lima, bersikulo dalawamput dalawa, sinabi niya, "Sinuman ang magsabi sa kanyang kapatid, 'Ulol ka,' ay mahaharap sa Gehenna ng apoy." Ang Gehenna ay tumutukoy sa lambak ng Hinnom, isang lugar malapit sa Jerusalem na dating ginagamit para sa paganong pagsamba at pagsusunog ng mga bata bilang sakripisyo. Kalaunan, ito ay naging tambakan ng basura kung saan ang apoy ay patuloy na nagliliyab. Kaya't ginamit ito bilang larawan ng eternal na paghihiwalay mula sa Diyos.
Sa tradisyong Hudyo, ang Gehenna ay minsan ding itinuturing na lugar ng pansamantalang paglilinis, isang uri ng purifikasyon para sa mga makasalanang may pag-asa pang bumalik sa Diyos. Ngunit sa mga hindi nagsisisi, ito ay nagiging simbolo ng walang hanggang pagkawasak. The Lake of Fire. Sa Revelation talata dalawampu bersikulo labing-apat hanggang labinlima, ang Lake of Fire ay ang huling destinasyon ng lahat ng masasama, kabilang si Satanas, ang kanyang mga tagasunod, at ang mga hindi nakasulat sa Book of Life. Inilarawan ito bilang ang ikalawang kamatayan, isang lugar ng eternal na paghihirap. Ang Lake of Fire ang pinakahuling anyo ng parusa. Wala nang pagtakas mula rito, at ito ang huling paghuhukom para sa lahat ng tumanggi sa Diyos. Bagamat hindi tahasang binanggit sa Biblia na may mga antas ng impyerno, ang mga terminong tulad ng Sheol, Gehenna at Lake of Fire ay nagpapakita ng iba't ibang dimensyon ng paghuhukom. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala sa atin ng bigat ng kasalanan, ngunit higit sa lahat ng awa ng Diyos sa mga taong nagsisisi at tumatanggap ng kanyang kaligtasan. Sino ang nagbabantay ng impyerno? Sa tanong na, sino ang nagbabantay ng impyerno? Ang sagot mula sa Biblia ay nagdudulot ng mas malalim na pagninilay. Bagamat walang direktang binanggit na tagapagbantay ng impyerno sa kasulatan, may ilang mga nilalang at tauhan na madalas iniuugnay dito. Tingnan natin ang iba't ibang aspeto ng katanungang ito. Mga anghel ng paghuhukom. May mga tradisyon na nagsasabing ang mga nahulog na anghel o demonyo ay naninirahan sa impyerno at nagbabantay rito. Subalit, malinaw na sinasabi ng Biblia na maging ang mga demonyo ay nasasaklaw ng paghuhukom ng Diyos. Binanggit sa Revelasyon talata siyam bersikulo uno hanggang labing isa ang isang anghel ng kailaliman na tinatawag na Abaddon o Apollyon, na nangangahulugang maninira. Gayunpaman, siya ay hindi tagapagbantay, kundi isang tagapaghatid ng pagkawasak na itinakda ng Diyos sa tamang panahon. Ang papel ni Satanas sa kultura at popular na panitikan, si Satanas ay madalas inilalarawan bilang tagapamahala ng impyerno. Ngunit ayon sa Biblia, ito ay maling konsepto. Si Satanas ay hindi namumuno sa impyerno. Siya ay inilarawan bilang kalaban ng Diyos at manunukso ng tao. Ang kanyang layunin ay ilayo ang mga kaluluwa mula sa Diyos.
Sa huli, si Satanas ay hindi magiging tagapamahala kundi isa ring nahatulan. Sinabi sa Revelation talata dalawampu bersikulo sampu na siya ay itatapon sa lake of fire at magdurusa magpakailanman. Hindi siya tagapagbantay, kundi isa ring makakaranas ng walang hanggang parusa. Mga arkanghel at hustisyang banal. Ang mga arkanghel tulad nina San Miguel at San Gabriel ay madalas na nauugnay sa hustisya at paghuhukom. Sa teolohikal na tradisyon at non-canonical texts, si San Miguel ay inilarawan bilang lider ng hukbo ng langit na nakikipaglaban sa kasamaan. Siya rin ang namumuno sa paghuhukom laban sa mga nahulog na anghel. Bagamat wala silang binanggit sa Biblia bilang mga tagapagbantay ng impyerno, ang kanilang papel sa pagpapataw ng hustisya ay nagiging inspirasyon sa paniniwala ng kanilang presensya sa mga lugar ng hatol. Demonyo, mga tagapaghatid ng kahirapan. Ang mga demonyo na mga nahulog na anghel na sumunod kay Lucifer ay madalas inilalarawan sa tradisyon bilang mga naninirahan sa impyerno. Ngunit ayon sa Biblia, sila ay higit na aktibo sa mundo, nagdadala ng kaguluhan at tukso. Ang kanilang layunin ay iligaw ang mga tao mula sa Diyos, hindi magbantay ng impyerno. Ang kanilang kapangyarihan ay may hangganan at sila rin ay haharap sa huling paghuhukom. May mga anghel ba sa impyerno? Walang direktang binabanggit sa Biblia na may mga anghel na nagbabantay ng impyerno. Sa halip, ang impyerno ay inilarawan bilang isang lugar kung saan ang presensya ng Diyos ay wala at ang paghuhukom ay umiiral. Ang mga anghel ay mga tagapaglingkod ng Diyos at tagapagdala ng kanyang kalooban, hindi mga tagapagbantay ng lugar ng parusa. Ang papel ng mga anghel bilang tagapaghatid ng paghuhukom. Ang mga anghel ay hindi mga bantay ng impyerno, kundi mga tagapagdala ng katarungan at kalooban ng Diyos. Sa Genesis talata tatlo bersikulo dalawampu't apat, sila ay inilagay upang bantayan ang tarangkahan ng paraiso. At sa iba pang bahagi ng Biblia, sila ang nagpapataw ng hatol sa mga makasalanan. Kultural na impluwensya, ang imahe ng mga tagapagbantay ng impyerno. Ang konsepto ng mga tagapagbantay ng impyerno ay malaki ang naging impluwensya mula sa panitikan tulad ng Dante's Inferno.
Sa akdang ito, inilalarawan ang mga bantay sa bawat bilog ng impyerno, bawat isa ay may natatanging papel sa pagpaparusa. Ang mga ganitong elemento ay kombinasyon ng Kristiyanong teolohiya at mga mitolohiyang Griego at Romano na nagbigay ng mas detalyado ngunit hindi eksaktong biblikal na imahe ng impyerno. Bagamat marami ang haka-haka tungkol sa mga tagapagbantay ng impyerno, ang mahalaga ay ang pagkaunawa na ang impyerno ay lugar ng hustisya ng Diyos. Walang sino mang makakaiwas dito maliban sa biyaya ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Kung ang impyerno ay lugar ng parusa, ano nga ba ang tunay na layunin nito? Bakit ito nilikha ng Diyos? At paano ito nauugnay sa kanyang hustisya at awa? Sa seksyong ito, susuriin natin ang malalim na kahulugan ng impyerno mula sa pananaw ng kasulatan. Layunin ng impyerno, lugar ng hustisya. Ang impyerno ay unang-una isang lugar ng hustisya. Sinabi sa dalawang Thessalonians talata isa bersikulo siyam na ang mga tatanggi sa Diyos ay mapaparusahan ng walang hanggang pagkahiwalay mula sa presensya ng Panginoon at sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Ito ay hindi lamang isang parusa para sa kasalanan, kundi isang pangwakas na katarungan para sa lahat ng masama. Ang Diyos ay banal at makatarungan, kaya't ang kasalanan ay nararapat bigyang hustisya. Hindi para sa tao ang impyerno. Ang impyerno ay orihinal na nilikha hindi para sa tao, kundi para kay Satanas at sa kanyang mga alagad. Sa Mateo talata dalawampu't limang bersikulo apatnapu't isa, sinabi ni Jesus, "Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa, sa apoy na walang hanggan na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga anghel." Ngunit dahil sa kasalanan at pagtanggi ng tao sa Diyos, ang ilan ay piniling sumama sa landas ng paghihimagsik laban sa Kanya na nagreresulta sa kapahamakan. Ang hustisya at awa ng Diyos. Bagamat ang impyerno ay isang lugar ng hustisya, ito rin ay nagpapakita ng awa ng Diyos. Pinipili ng Diyos na huwag pilitin ang sinuman na maniwala o mahalin siya. Ang impyerno ay ang resulta ng malayang pagpili ng tao na tumalikod sa Kanya. Sa bawat hakbang ng ating buhay, ang Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon upang tayo'y magbago at lumapit sa Kanya. Ang impyerno ay hindi tungkol lamang sa kaparusahan, kundi isang paalala na ang ating mga desisyon ay may eternal na kahihinatnan.
Ang epekto ng impyerno sa pananampalataya. Sa halip na takutin tayo, ang konsepto ng impyerno ay dapat mag-udyok sa atin na mamuhay ng may layunin at pananampalataya. Ang layunin ng Diyos ay hindi tayo ipadala sa impyerno, kundi iligtas tayo mula rito sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo. Sa Juan talata tatlong bersikulo labing-anim, malinaw na sinabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ang mensahe ng impyerno para sa atin ngayon? Ang impyerno ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang hamon para sa atin na suriin ang ating buhay. Nasa atin ang desisyon kung pipiliin nating mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos o tumahak sa landas na taliwas dito. Hindi ito isang kwento ng takot, kundi paanyaya sa pagmamahal at biyaya ng Diyos. Sa huli, ang impyerno ay paalala ng bigat ng ating mga desisyon at ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos na nagnanais na mailigtas tayo. Kaya't ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, anong landas ang pinipili mo? Landas ng pananampalataya o landas ng paghihiwalay? Kung nagustuhan mo ang talakayang ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video upang mas marami ang makaalam ng mga mahahalagang aral na ito. Salamat sa panunood at naway pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.